Ayan yung linya. Hanggang dyan lang siguro sila, no? Kaya may linya yan. Ayan. Ayan yung mga paninda dito mga boss. Tara, pasadaan natin. Ayan. Ay, yung payong. Ayan, ito yung mga baga, oh. Order, nakabalik na rin sila, no? Ayan, may mga ano lang, linya. Dati dito sa bandang gitna meron nagbebenta rito. Pero ngayon, ayan, dito na sila sa may gedli na gedli, no? Ayan. Ito yung mga vendor dito, oh. Ayan, oh. Sa gedli na gedli na sila. Ayan, oh. May mga linya lang na hanggang doon lang sila, no? Ayan, oh, yung mga ano rito, oh. Yung mga trending na palamig, ano? Ayan mga boss, nandito naman tayo ngayon sa Hidalgo Street, no? Ayan. Dito yung mga sikat na food tripan, no? Ayan, mga laging nabablog. Ito, oh, Siomai Hungarian, Len Len Siopai. Ayan, oh. Ayan, magandang araw mga boss. Araw ng Biyernes ulit, July 4. Ayan, 5:30 ng hapon. Dito tayo ngayon sa Carriedo Street, no? So, samahan niyo ako mag-ikot-ikot dito mga bossing. Unang Biyernes ng buwan, no? Kaya maraming tao, ayan. Nasa Nazareno Day, Quiapo Day, ayan. So, tara, samahan niyo ako mamasyal ngayong araw dito mga bossing. So, dito yung pinaglalatagan dati nila Neneng Dino, ayan. So, makikita natin, wala nang food tripan dito sa side na to. Ayan. Ayan, biglang umulan, no? Pero ang dami pa ring tao, mga boss. Ayan. Parang dito na nalipat yung mga food trip sa side na to, no? Tara, tingnan natin kung ano yung mga pwede nating mabili dito, mga bossing. Ayan, dito, ayan, oh, buhay na buhay na yung mga street food dito, no? Ayan yung linya. Hanggang dyan lang siguro sila, no? Kaya may linya yan. Ayan. Ayan yung mga paninda dito, mga boss. Tara, pasadaan natin. Ayan. Ay, yung payong. Ayan, ito yung mga baga, oh. Crispy chicken burger siguro yung dati nila. Ayan, ngayon baga na. Yung mga nagbabaga, oh. Trending pa rin ngayon, mga bossing, ano? Kahit inuulan na. Ayan, mga baga.
Beto ko na may basura, Beto. Iikot ko lang to saglit.
Oh, ayan. Napakaraming tao talaga dito pag araw ng Biyernes, ano? Ayun, no, merong mga ano, no? Ayan.
Ito, anong...
Biryani, chicken biryani.
Ah, chicken biryani. Ayan.
Pani puri biryani.
Magkano ang ano mo?
150 only.
Ha? 150. Oh, ito kay Bossing. 150 daw yung chicken biryani. Ito, anong tawag dito? Anong tawag?
Pani puri.
Ayan, panipuri, eh, no? 4.50. Chicken flavor, ano? Ayan. Ayan. Ayan.
Nasa ano pa lang nasa.
Ang daming tao, no? Ano yan, mga nagsimba sa Quiapo Church. Dito talaga yung ano nila, no? Dito talaga yung puntahan nila. Mga nagpo-food trip dito, ayan. So, balik tayo doon, mga boss, sa Carriedo. So, ayan, balik na tayo dito sa Carriedo, mga boss, ano? So, ang dami, ang daming tao. Ayan. Ayan, dito sa may gilid ng Isetann, yung parang naging pwestuhan ng mga pang food trip dito, no? Dati dito sila eh. Ayan. Ayan yung mga pwesto nila. Baga ng nanay mo, sila Neneng B, ano? So, ayan, punta tayo dito sa may Quiapo. Tingnan natin kung ano yung sitwasyon dito ngayon, mga bossing. Medyo maambon, no? Ayan. Ambon, tas medyo minsan lumalakas yung ulan, tas medyo umaambon. Ayan. So, ganyan ang itsura ngayon, ha? Quiapo. Ayan, no? Parang yung side na ito, parang siya yung naging ano, pinaka-parkingan ng mga motor, ano? Ayan. Dito, dito silipin natin yung bungad. So, ayan, yung mga nagsiset up na dito ng ano nila, ng mga stall, ano? Ayan. So, ayan, ayun, makikita nyo, mapapansin nyo mga bossing, may mga linya-linya na dyan na kulay dilaw. Sa linyang dilaw naman, doon naman yung mga vendor na allowed, ano? So, parang pangdisiplina na rin, yun, ano? Para maiwasan yung paggitna-gitna nila sa kalsada para may madadaanan pa rin yung mga tao, mga boss. Ayan. Nandito na tayo sa bukana ng Quiapo Church, mga boss. Ayan.
Yan ang sitwasyon dito, no, pag araw ng Biyernes. Lalo na ngayon, unang araw ng ay unang Biyernes ng buwan. Ayan, maraming mga namamanata. O yan, silipin natin dito, no, kung ano yung sitwasyon. Okay, so yan ang sitwasyon ngayon dito mga boss. Ayan ang itsura. So yung mga vendor dito sa may bandang gitna, wala na, no? Ayan, no? Kaya nakakapwesto na rin dito yung mga nagsisimba. Ayan, mga ano lang sila, mga ganyan na lang yung mga bitbit nila. Oh. Okay. So dito may mga linya na rin, oh, ayan, oh. Ayan, sa Evangelista. Ayan ang itsura dito mga boss. Dati dito marami ding vendor eh. So ayan, oh, mapapansin natin nasa gilid na sila. Siguro hindi pa sila pwede allowed na dito sa may ginawang linya, no? Kasi siguro siniset pa, no? Or nire-rehistro pa. Ayan. Malalaman natin kung ano na yung mga magiging polisiya dito sa Quiapo. Ayan. Evangelista Street to mga boss. Dito tayo ngayon sa Evangelista Street. Ayan, may mga linya na dyan. Ayan, no? Siguro papayagan ng mga vendor, makakabalik na sila. Pero yun lang sila sa linya. Saka may mga specific lang silang mga pwesto talaga na hanggang doon lang sila. Ayan. Ayan, diretso pa tayo dito banda. Ito, ganyan naman ang sitwasyon ngayon dito sa may Paterno Street mga bossing. Ano? Ayan, maluwag din, wala rin masyadong mga street vendor. Ayan ang sitwasyon ngayon, ano? O, doon naman tayo sa kabila, silipin naman natin doon yung mga food tripan dito kung andun pa rin ba sila, no? Yung mga dragon fruit, yung mga iba't ibang food tripan dito, no? Tara, silipin natin. Let's go! Ayan. Dito yung mga vendor, nakabalik na rin sila, no? Ayan, may mga ano lang, linya. Ayan, dati dito sa bandang gitna meron nagbebenta rito. Pero ngayon, ayan, dito na sila sa may gedli na gedli, no? Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon. Ayan, daming tao ngayon.
So ayan, may mga tent-tent na rin dito, no? Ayan, maluwag na pag lumakad dito. Dati pag ganitong araw, lalo na pag Friday, no, araw ng Nazareno, hindi ka na makakadaan dito. Talagang sobrang siksikan na. Ayan. Ayan, may mga ano na, oh, may mga linya-linya na, ano. Ayan, dito may kainan na dito. Dati ano to, eh, puro ganyan, bilihan ng mga charms. Ayan, mga ano-anong cellphone, no? Third glass. Ayan, dito sa gitna makakalakad nila. Ayan, ito yung Plaza Miranda, mga bossing. Ayan. Ayan, ayan yung Plaza Miranda. Oh. So, dito makakalakad ka na ng malaya dito sa bandang gitna, no? Ayan, makikita niyo yung mga linya. Ayan, yung mga linya-linya na dito. Ayan ang itsura, oh. Mas makakapamili ka na, no? Kung mamimili ka. Ayan. May mga toys. Ayan, may mga shoes naman dito. Ayan, dito tayo. Punta tayo dito sa may Plaza Miranda naman. Ayan. Ayan mga boss, dito tayo ngayon sa may Villalobos Street, ano? Ayan. Ayan, nagbalik na yung mga vendor dito, oh. Ayan, oh. Sa gedli na gedli na sila. Ayan, oh. May mga linya lang na hanggang doon lang sila, no? Ayan, oh, yung mga ano rito, oh. Yung mga trending na palamig, ano? Mga fruit shake na tawag dito, dragon fruit. Ito may mga ano, tumpok-tumpok ng hipon. 100, 100. Sarap. Ayan. Dito may mga gulay. Ayan, ang dami tumpok pala dito mga ano, no? Mga seafoods, oh. Ayan, hipon, may ayan, may mga maliliit na ano, no? Ayan. Ayan. Nakabalik na sila dito pala mga bossing. Ayan. Okay. Ayan. Pag diniretso natin to, ayan yung labas yung Quinta Market, ano? So, pasyal ko muna kayo dito mga bossing. Ayan. Daming tao, eh, no? Sunod, punta tayo rito ng mga ordinary day lang, no? Para makita niyo yung sitwasyon. Ito yung mga balot, oh. Trending, trending din dito na mga balot. Ayan. Ito medyo maluwag na, oh. Ayan.
Ayan, may mga linya-linya na rito mga boss, oh. Ayan, oh. Diba? Ayan. Pagka diniretso natin to, ayan na yung Quinta Market, nakikita na natin dito. Ayan, ayan yung mga pwede nyo mabili rito mga boss, ha. Ito may mga ano, hotdog overload, tsaka may mga native chicken. Ayan. Okay. Dito naman may mga tuyo, no? Ayan. Oh, yung linya, ayan. Gandun lang sila sa line. Diba? Pwede naman pala eh, no? Pwede naman palang gawing maluwag. Yung daanan, matadaanan ng tao. Yung gilid, pwede sila magbenta. Ito, may mga cheesy corn dito. Cheesy corn fries, ayan, no? Sarap ng fries, oh. Full load ng ano, ng cheese, ayan. Okay. Ayan, mga food trip na dito ng mga vlogger, ano? Ayan. Ayan. Mga ano na sila, no? Malinya-linya. Ayan, saktong disiplina, no? Iba talaga ang kamay na bakal ni Yorme. So, lahat naman makikinabang, yung vendors, yung mga dumadaan. Kasi pag ganito, syempre, mas marami dumadaan, mas maraming <laughs> bibili, mas maraming mabebenta. Ayan. Pagka mas nakakadaan ng tao, kasi minsan, syempre, pag masikip, yung tao, maiirita na lang, hindi na dadaan dito, no? Ayan. So, nandito tayo ngayon na Quinta Market. Okay. So, silipin din natin dito ang sitwasyon. Ayan.
Yeah, shout out.
Shout out! <laughs> Ayan mga boss, nandito naman tayo ngayon sa Hidalgo Street, no? Ayan. Dito yung mga sikat na food tripan, no? Mga laging nabablog. Ito, oh, Siomai Hungarian, Len Len Chowpan. Ayan, oh. Ayan. Dinudumog talaga, no? Iba talaga ang mga food tripan dito sa Quiapo, talagang dinudumog, no? Talagang dinadayo. Chowpan din dito sa kabila.
Kaya, pagsama sa vlog.
<laughs> Ayan sila boss. Ayan. Ingat boss ha.
Thank you po.
<laughs> Natatago yung kasama mo. <laughs> Okay, MJS na yan. No? Ito yung mga dragon fruit oh, na trending, no? Ayan. Ayan, nakabalik na sila dito mga boss. Ayan. Pero may linya lang, no? Ganyan lang sila sa may gilid. Dati rin naman ganun, pero medyo angat lang dito ng konti. Ngayon, gilid na gilid na talaga. Ayan, kung mapapansin niyo yung space, ano na talaga doon, sagad na talaga doon sa may gilid, ano? Okay. Ayan. So tara, diretso pa tayo rito, no? Silipin natin yung mga vendors dito, ano? Kung ano yung sitwasyon. Ayan, no? May mga linya na, no? Ayan. Ayan yung mga line, no? Oo. Ayan. So, ayan yung mga linya. Ayan. So, ayan, maluwag na, no? Dati kasi, miss ka dito sa gitna may nagbebenta, eh, no? Mga kainan. Ayan, ngayon dito sa gitna, daanan na talaga ng tao. Ito, Boss Grilled. Ayan, no? Grilled Seafoods.
Saan?
Ayan dito.
Ito ang hinahanap mo. Subukan ang aming Pinoy Pandikit. Subok na at napakatibay sa kahit anong bagay na napuputol o mga nababasag.
Ayan, mga grilled seafoods dito. Ayan.
Subukan natin yung mga bagay na napuputol. Puputol.
Ayan, ito yung famous sotanghon. Ayan, no? May kainan na pala sila ron sa loob. Dati kasi dito, eh. Hindi ko lang sure, ah. Kung kumain kasi kami dito, dito lang sa labas. Ayan. Hindi ko lang sure kung meron bang pwesto dati dyan. Ayan. Punong-puno yung loob, no? Trending, no? Yung mga kakanin din, no? Bibingka. Sarap. Mga palabok, meron din. Saka mga pansit, no? Ayan yung trending nila na sotanghon. Ayan.
Sarap yun. Sarap.
Ayan. Okay. Ayan. Ang sarap ng mamasyal dito, no? Kasi maluwag na yung dadaanan mo. Kasi dati pagka dito, nagkakabalya-balyaan, no? Papa laban ka pa ng trash talk <laughs> dito eh. Ayan, ito may mga ano rin dito. Ayan, sarap. Ah, ano rin? Ano ba dito? Pansit? Ayan, may mga pansit naman dito. Parang may ano rin, sotanghon. Palabok. Ayun. Ang daming tao, no? Ayan. So, ayan, sa mga nagtatanong kung ano ang sitwasyon ngayon ng mga vendor. Ayan, nakabalik na sila. Doon na sila sa may bandang gilid-gilid, no? So, mas makakapamili na kayo, mas makakabili na kayo ng mga gamit or ayan, mga damit na gusto ninyo, no? Ayan, palabas na tayo dito sa may SM. Ayan, ito nga pala ang isa sa pinaka mga lumang SM, ayan. Ito sa Carriedo. Ayan, pag pumasa ka dyan, yung mga sales lady dyan, no, yung mga medyo ano na, medyo pa-senior na, no? Ayan. So shoutout sa SM at pinapayagan pa rin nila magtrabaho sa kanila yung mga pa-senior natin ng mga nanay, ano? Ayan, saka marami dito mga clearance sale dito sa loob mga boss. Pinapasyal kayo dito sa Quiapo. Try nyo pumasok dyan. So ayan mga boss, pauwi na tayo, no? Ayan ang update natin dito ngayon sa Quiapo. Oras ngayon, alas 7, no? Alas 7 na ng gabi, ganyan pa rin karami ang tao. Grabe. So ayan, dito palabas na tayo dito sa may Carriedo Street. Silip ulit tayo dito sa mga food tripan, no? Baga ng mama mo nandun, may ano na, may pwesto na ulit dito. So ayan, si Neneng B, no? Saan kaya ang magiging pwesto ni Neneng B dito sa Quiapo, ano? Oops. Ayan, no? Sa mga magpo-food trip, mga boss, dito yan sa may gilid ng isipan. Ayan, ayan, maraming mga food tripan, no? May mga chicken biryani, ayan, baga ng mama mo, may mga cheese, ano nga yun? Cheese macaroni, no? Ayan. At marami pang iba mga boss.
Dati dito sila nakapwesto. Ngayon, naging ano siya, king lipat na. Maraming bayarin si Yorme. <laughs> Kaya kailangan ng income, dagdag income mga boss.
Lumuhod po tayong lahat at dasalin natin ang panalangin sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno, banal ang iyong pangalan. Dinadakila at pinasasalamatan ka namin. Nagpakababa ka at sumunod sa kalooban ng Ama. Pinasan mo ang krus at nag-alay ng buhay para sa aming kaligtasan. Tanggapin mo ang aming dasal at sakripisyo. Itulong mo na kaming sumasamo ng buong katapatan at pagmamahal, magbahagi ng mabuting balita, magsisi at itakwil ang kasalanan at masama, at maghatid ng awa at kapayapaan sa aming kapwa. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat-lahat sa amin. Ipinapanalangin namin ang mga nangangailangan ng iyong tulong. Ipinapaubaya namin sa iyo ang aming mga kahilingan. Ito ang aming pagdedebosyon at panata ay lalo nawang magpalapit sa amin sa iyo at sa aming kapwa, upang nagmamahal at nagkakaisa kami magtaguyod ng iyong kaharian dito sa lupa hanggang sa langit na aming tunay na tahanan, kung saan naghahari ka sa kaluwalhatian magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Tumayo na po ang lahat.